Siguradong maninibago si Klay Thompson sa Dallas Mavericks, especially sa kanilang diskarteng ginagawa. Matagal-tagal rin si Klay Thompson sa Golden State Warriors at hindi maitatanggi na siguradong mag-iiba yung kanyang kapaligiran, especially kung paano maglaro itong Dallas Mavericks mga idol. Yung mga kupunan ay mayroong sariling diskarte, mga playing style, at ito'y mahirap. Malaking adjustment ito para kay Klay Thompson. Ipinaliwanag mismo ni Mark Cuban kung bakit babagay raw si Klay Thompson sa kanila. Ayon pa sa kanya, sa kadahilanang nandyan na sina Luka and Kyrie Irving, magkakaroon daw ng maraming open shots si Klay Thompson. Hindi na niya kinakailangang tumakbo katulad ng kanyang ginagawa sa Golden State Warriors. Walang screen na kinakailangan katulad sa Golden State Warriors. Ang kailangan nilang daw ay tumayo sa corner, maging handa sa lahat ng pagkakataon kung siya'y papasahan man galing kay Luka o kay Kyrie. Yan ho ang aking pinupunto sa simula ng ating video na syempre babaguhin na ni Mark Cuban at ng Dallas Mavericks ang kanilang playing style, hindi na katulad sa Golden State Warriors, kung saan ayon kay Mark Cuban, yung ginagawa ng Warriors na panay daw gumagawa ng screen ay hindi na kinakailangan at hindi naman daw nila ginagawa. Ibig sabihin daw niyan ay madali lang ang trabaho ni Klay Thompson sa kanila. Sa kabuuan, maganda na ang depensa ng Dallas Mavericks sa ngayon. Mas priority na ngayon ni Mark Cuban yung mga manlalarong pumupuntos from the three-point line. At kaya maliban kay Klay Thompson ay kanilang kinuha nga sina Quentin Grimes, Naji Marshall at si Spencer Dinwiddie. Ito ay marahil gamit daw yung mga shooter na iyon, sila ay magkakaroon ng maraming open shots sa kadahilan ng sila ay mabibigyan ng spacing dahil sa ginagawa ni Luka and Kyrie Irving na nang-a-attract ng dalawang bantay. Pagkatapos ma-injured ni G J Jackson the second, ngayon nagpakawala na ng isang manlalaro ang Memphis Grizzlies at ito ho'y si Mamadi Diakite. Siya'y ini-waive ng Memphis Grizzlies mga idol at yun ho'y nagbukas ng posisyon para sa isang two-way player. Ayon sa impormasyon po, pwedeng gamitin iyon ng Memphis Grizzlies upang mag-convert ng two-way contract sa standard contract o magpapirma ng isang free agent para i-improve yung kanilang bangko, o pwede rin na panatilihing bukas ang posisyon na iyon upang magamit nila sa mid-season. Dagdag pa ng N B A insider ng Memphis Grizzlies na si DeMichael Cole. Kung sa mga two-way players naman, inaasahan raw na nasa kay Scottie Pippen Junior lang at kay Jay Huff ang magkakaroon ng best chance para makatanggap ng standard contract. Gayunpaman, ang tunay na kinakailangan daw sa ngayon ng Memphis Grizzlies ay isang big man at point guard dahil yun ang kanilang kulang para sa kalaliman ng kanilang roster o sa kanilang rotation. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Para sa mga N B A Fast Break balitaan, tumutok lang palagi. Mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook page. And as always, thank you for watching.